Breaking news, ang puwersa ng Israel ay nagsagawa na naman ng isang napakalaking opensiba mismo sa loob ng Gaza. Umabot sa seventy-seven na mga Palestinian ang kumpirmadong nasawi nito lamang nakaraang Miyerkules, mga kaibigan, nang magsagawa ng airstrike ang Israeli Air Force at patuloy na winawasak ang mga infrastructures na nasa Gaza. Kasamang nawasak ang UNRWA Clinic na nasa Jabalia. At sa mga airstrike na ito, hindi ito itinanggi ni Benjamin Netanyahu. Ayon kay Benjamin Netanyahu, meron siyang dalawang bagay na kailangang matamo sa mga airstrike na ito. Ano ang mga bagay na ito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay April four, twenty twenty-five. Isa na namang napakainit at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong sitwasyon ngayon ng mga puwersa ng Israel na nasa loob na ng Gaza. Ibinalita ng The Jerusalem Post at kinumpirma ng I D F na nang magsimula silang pumasok sa Gaza mula sa southern part nito, nakaabot na sila sa northern Gaza. At ayon sa I D F, kontrolado na nila ang thirty percent ng Gaza. Mga kaibigan, napakalaki na po ng thirty percent. Ibig sabihin, halos kalahati na ng Gaza ay kontrolado na ng Israel. Pero ayon kay Benjamin Netanyahu, ang thirty percent na kontrolado nilang lugar sa Gaza ay simula pa lamang ng kanilang operasyon sa Gaza. Ibig sabihin, mga kaibigan, ipagpapatuloy pa ng puwersa ng Israel hanggang sa makontrol nila ang buong Gaza. Of course, marami ang hindi natuwa sa mga pahayag ni Benjamin Netanyahu. May mga tao na nagsasabing talagang ang Israel ay walang ibang gusto kundi kumupkop at kumupkop ng maraming mga lupain sa Gaza at sa Lebanon, maging sa Syria. At upang makontrol pa ng Israel ang malaking bahagi ng Gaza, kinakailangan raw ang malakihang airstrike. At katunayan, talagang determinado si Benjamin Netanyahu na makuha ang malaking porsyon ng Gaza.
Ibinalita ng The Arab News na nagsagawa ng isang napakalaking airstrike ang puwersa ng Israel at dahil dito mga kaibigan, sa isang airstrike lamang ng mga Air Force ng Israel, tumambad ang seventy-seven na mga Palestinian ang kumpirmadong nasawi. Winasak ang napakaraming mga infrastructures. Kahit paman mga kaibigan, ang klinik ng UNRWA ay hindi nakaligtas. Mga bahay ng mga sibilyan, mga building na kontrolado ng Hamas ay walang sinasanto ang Israel. Ayon kay Benjamin Netanyahu, ang mga malalaking airstrike na kanilang isinagawa mismo sa loob ng Gaza ay bahagi upang makamit ang dalawang bagay na nais matamo ni Benjamin Netanyahu. Ano ang mga bagay na ito? Una mga kaibigan ay kontrolin ang buong Gaza at ang pangalawa, tuluyang mawala ang Hamas sa loob ng Gaza. Ang first phase ng ceasefire deal ng Israel at ng Hamas ay successful. At kung gaano ka-successful ang first phase ng kanilang agreement deal, ibang-iba naman ang second phase sapagkat wala rito ang natupad. Sa second phase, kinakailangan sanang ibigay ng Hamas lahat ng kanilang hostage na hawak, buhay man o patay. Sa second phase pa rin, kinakailangan na ang Israel Defense Forces ay iwanan na ang Gaza ng tuluyan. Pero lahat ng ito, wala ni isa ang nangyari. At dahil dito mga kaibigan, ang Israel Defense Forces ay nagsasagawa ng karagdagang buffer zone sa loob mismo ng Gaza. Aminado si Benjamin Netanyahu na magsasagawa sila ng karagdagang koridor mismo sa loob ng Gaza. Makikita sa mapang ito mga kaibigan na merong tinatawag na Netzarim Corridor. Ito ay malapit sa Gaza City. Samantalang sa southern part naman nito ay merong tinatawag na Philadelphi Corridor. Ito ay malapit sa Rafah. At dito sa isang syudad na tinatawag na Khan Yunis, maglalagay sila ng karagdagang koridor na tatawaging Morag Corridor. Para sa kaalaman ng karamihan mga kaibigan, bago pa man sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, dati na palang kontrolado ng Israel ang tinatawag na Morag Corridor na nasa Khan Yunis. Kaya lang, naabandon na ito sa pagdaan ng maraming panahon at ngayon, nais itong muling makontrol ni Benjamin Netanyahu. Kaya lang, hindi ito madali. Nangangailangan ito ng madugong bakbakan upang makuha itong muli ng puwersa ng Israel. At ayon kay Benjamin Netanyahu, ito ngayon ang ginagawa ng I D F. Malalaking airstrike ang kanilang isinasagawa. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu, with God's help at sa tulong ng mga matatapang na sundalo ng I D F ay kanilang muling makukuha ang Morag Corridor. Ibig sabihin mga kaibigan, mula northern part of Gaza hanggang sa sentro nito at hanggang sa south, merong koridor ang Israel at ito ay kontrolado ng I D F. Nako, hindi ito magugustuhan ng marami. Malaking gulo ito mga kaibigan. Ano sa tingin ninyo mga kaibigan, kailangan bang kunin ito ng Israel?
Kailangan bang maging kontrolado na ng Israel ang buong Gaza upang magkaroon ng katahimikan sa lugar na ito? Sa kabilang dako mga kaibigan, sa sunod-sunod na mga malalaking airstrike na isinagawa ng Israel, ang mga sibilyan sa Gaza ay paunti-unti na namang pumupunta sa mga safe na lugar. At aminado ang Israel na ang Hamas ay nananatiling active. At ito ang dapat daw na pagtuon ng pansin ng puwersa ng Israel. At ang masaklap pa mga kaibigan, aminado ang Israel na nasa kamay pa ng Hamas ang iba pang mga hostages. At aminado si Benjamin Netanyahu na hindi ito madali sapagkat kinakailangan nilang magsagawa ng planado at ligtas na operasyon upang hindi madamay ang mga hostage na hawak pa ng mga militanteng grupo. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu, wala raw dapat ibang sisihin dito kundi ang Hamas sapagkat hanggang ngayon ay hindi pa raw ibinibigay ng Hamas ang kanilang hinihingi. Maging ang Estados Unidos, ito rin ang hinihingi sa Hamas pero hindi ito ibinibigay. Dagdag pa ni Netanyahu na maliban sa mga bagay na yan, ang Hamas ay nananatili pang threat para sa mga Israeli people sapagkat meron pa silang mga pagkakataon na nagpapalipad ito ng mga rockets papuntang Israel. At bilang patunay mga kaibigan, ayon sa ulat ng Israel, nagpabagsak ang puwersa ng Israel ng dalawang rockets. Ito ay mula sa Gaza, mula sa Hamas. Marahil ang ating mga O F W na nasa Israel ang makapagpapatunay na talagang nagsagawa ng rocket attack ang teroristang ito. Kaya ayon kay Benjamin Netanyahu, aminado siya na mayroong problema ang Israel. Mula day one ng gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, ang kanilang hawak at ang matinding panlaban ng Hamas ay ang mga hostages na kanilang hawak. Ayon kay Benjamin Netanyahu, aminado siya na siya ay talagang pressure na pressure. Pressure siya mula sa mga demand ng kanyang kapwa mga Hudyo. Meron kasing mga Hudyo na nais na naitigil na ang gera. Meron ding mga Hudyo na pinipressure siyang kunin lahat ng mga hostage na hawak ng Hamas, buhay man o patay. Pero maraming mga eksperto ang naniniwala na ang Israel ay nasa momentum. Bakit? Sapagkat habang nagkakaroon ng opensiba ang Israel mismo sa loob ng Gaza, ang United States of America naman ay busy rin sa kanilang operation na isinasagawa sa Yemen kontra Houthis. Ang ibig sabihin nito mga kaibigan ay hindi gaanong makakagalaw ang Houthis upang tumulong sa Hamas sapagkat kung sila ay gagalaw, meron namang nakaabang na puwersa ng Estados Unidos. At isa pang problema ng Hamas mga kaibigan, ang Hezbollah ng Lebanon hindi rin gaanong makakagalaw sapagkat merong ceasefire na namamayagpag sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah. Maliban pa riyan mga kaibigan, ang gobyerno ng Lebanon ay tila mas kumakampi ito sa Israel kaysa sa kanilang kadugo na mga Hezbollah. Dahil ang presidente nito na si Joseph Aoun ay kandidato pala ito na sinusuportahan ni President Donald Trump.
Nako, maraming mga eksperto ang naniniwala na sa pagkakataong ito, tila malilinis ang Middle East sa puwersa ng Israel at ng Estados Unidos. Isa pang problema ng Hamas mga kaibigan, ang Syria. Dahil ang bagong presidente ng Syria mga kaibigan, nais ng diplomasya sa pagitan ng Israel, Amerika at iba pang bansa. Sa ngayon mga kaibigan, ayon sa Amerika, hinang-hina na raw ang Houthis dahil sa mga kalahating buwan na kanilang operasyon sa Yemen. Marami sa mga armas ng Houthis ay winasak ng puwersa ng Amerikano, maging ang kanilang mga headquarters at pagawaan ng missiles. Maging ang Iran mga kaibigan ay hirap din na mag-supply sa Houthis. Bakit? Sapagkat ang B two stealth bomber ng Amerika ay nakapwesto sa Diego Garcia sa karagatan ng India. Tapat na tapat nito mga kaibigan ang Yemen at ang Iran. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, sang-ayon ba kayo na maging kontrolado ng Israel ang buong Gaza o ito ay kalabisan? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section. At lubusin ko na rin ang pagkakataong ito marahil maraming mga O F Ws natin na nanunood ng videong ito na nasa Israel. Shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo at sa ating mga kababayan na nasa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, ipagdasal po natin ang ating bayan dahil merong namumuong tensyon sa pagitan ng China at ng Taiwan at malapit lamang yan sa Batanes. At sa lahat ng mga O F Ws all around the world, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.